Ngayon ay araw ng linggo at walang pasok sa trabaho. Hindi na ako sanay na walang ginagawa. Naboboard na din ako sa mga mobile at computer games. Kaya nag-duty muna ako kay Foodpanda. Nakapag-rides ka na, kumita ka pa. Diba? nine A M hanggang one thirty ng hapon ang pinili kong schedule. Tamang oras, sapat na para mapagod at antukin ako. First pick up agad sa Jollibee Tungko. Hindi na ako nagantay dito. Mabilis kasi nagawa yung order. Malapit lang naman ang drop off. Dito lang din sa may Tungko, Qualimed Hospital. Kung nagtitipid ka sa gas, pwede mo ngang lakarin ito. Buti na lang at pumayag si customer na i-Gcash na lang yung sukli.
Bali yung sukli ko po sa'yo, two hundred.
Wala pa kasi akong barya dahil kakalabas nga lang natin. Kung ikaw pala ay nagbabalak maging isang Foodpanda rider, ngayon pa lang magtabi-tabi ka na ng barya.
Wala nga. Pwedeng i-GCash mo na lang ma'am yung magkano.
Kailangan mo kasi magbaon ng madaming panukli para sa mga customers natin.
Kasi wala pong barya, kakalabas ko lang eh.
Pinasukan din agad tayo ng panibagong booking. Tapos double booking pa. Pick up sa Mang Inasal, parehong i-deliver sa Kaypian. Dito talaga ako natagalan. Hindi makontak si customer. Out of coverage ang number niya. Hindi din siya sumasagot sa app.
May kilala kayong Rudy?
Hindi rin kompleto ang address niya kay Panda.
Rudy Alpha?
Kaya sobrang nahirapan ako hanapin ang bahay ni customer.
Kami, wala eh. four five six nine yung nakalagay.
Nagtanong na din ako sa mga tao dito pero hindi talaga nila kilala si customer.
Ang street.
Mahigit twenty minutes din ako nagantay bago sumagot si customer sa app.
Kuya Rudy, pasensya na kayo, boss. Nalito nga ano, akala ko nag-order ako doon, wala silang kilala.
Mainuman pala kaya hindi agad napansin ni customer ang mga tawag at message natin.
Okay lang.
Pero ayos lang kahit nagantay tayo ng matagal.
Hindi, boss. No problem. Magkano?
Hindi naman na kinuha ni customer ang sukli niya.
four hundred seventy-three. Okay, okay na po. Thank you.
Thank you, sir. Nagmamadali na ako nito, baka naiinip ng isa pa nating customer. Medyo malapit lang din naman dito yung bahay niya. Pagkaabot at pagka-complete ng order, pinasukan agad tayo ng pang-apat na booking. Pick up sa Jollibee at dadalhin sa Northgate.
Okay na, ma'am.
Malaki ang binigay na tip ni customer. Bawi na natin yung panggas ko ngayong araw. Panglimang booking na, pick up sa Luzon at ihahatid lang sa bandang Aspen. Medyo napapansin ko na parang lumalakas na ang account ko kay Panda. Noon kasi ang tagal pumasok ng mga booking. Pero ngayon sunod-sunod at hindi na ako nauubusan dahil siguro nasa batch one na tayo ni Panda. Hindi lang ako sigurado kung konektado ba ito kaya mabibilis ang mga pasok ng mga booking sa akin. Dumaan muna ako sa seven eleven para mag-remit kay Panda. Masasagat ko na kasi yung balance ng cash out para tuloy-tuloy lang ang biyahe at mapasukan pa din tayo ng mga C O D na booking. K F C naman para sa ikapito na booking. Sa may Igay naman ang deliver nito. Madali lang hanapin dahil tapat lang ng A R si customer. Double booking ulit. Pick up sa Kenny Rogers at ihatid lang sa Pecson at Skyline. Dito nga ay nakakaramdam na ako ng gutom. Sino ba naman ang hindi maaakit sa mga pagkain na inihahain dito? Amoy pa lang, solve ka na.
Meron pa, check.
Pagkaabot ko ng order ni Ma ay nakisuyo siya sa akin. Pinabibigay niya yung chocolate kay Tatay Rider. Nakakataba ng puso ang mga ganitong tao. Piliin nating maging mapagbigay. Kahit maliit ay malaking halaga na ito para sa iba. Saludo ako sa iyo, Ma. Hindi ko pa naihatid yung pangalawang order na ihatid sana sa Skyline ay pinasukan na naman agad tayo ng isa pang booking. Same location at same customer. Nag-order ulit yung customer at sakto naman nasa atin Napunta yung booking. Kaya agad na ako bumalik sa S M para kunin yung order ni customer. Naging double booking sa isang customer lang at panalo tayo doon. Dito nga ay medyo napahiya tayo. Ibang Coco pala ang napuntahan ko. Kaya tinuro na lang nila ma'am kung saan yun. Na-pick up ko naman agad at pagdating sa Skyline, inabot ko na kay sir. Lagpas alauna na ng hapon at matatapos na din ang duty ko kay Panda. Konting pag-aantay lang at tapasukan din tayo para sa huli nating booking ngayong araw.
nine eight nine three. Gilbert.
Pick up sa McDo at ihahatid sa lugar na hindi ako pamilyar.
Ito lang, ma'am.
Nakakatawa nga kasi dead end ako dinadala ni Panda. Nag-aalangan nga ako kung itutuloy ko ito para kasing private property yata ang napasukan ko. Negative, kaya bumalik ako. Hindi pa siguro updated sa map ni Panda yung area ni customer. Kaya gumamit ako ng external map. Si Waze ang sumalba sa akin at nahatid ko ng maayos ang order ni customer. Sa higit na apat na oras natin kay Panda, kumita ako ng seven hundred forty-seven pesos, six hundred forty-two kay Panda at one hundred five pesos na tip. Hanggang dito na lang muna ang video natin mga brother. Salamat sa pagsama nyo sa aking biyahe. Palike and follow na din.